Lumikas sa evacuation center sa CDRRMO ang pamilya nila Muhammad kaninang madaling araw, September 23. Ang kanilang bahay kasi pinasok ng abot tuhod na baha sa Barangay Lower Lourdes Extension.
Ayun po, may mga kasama po kayo mga bata sa bahay?
Meron po, marami po. Tatlong pamilya po kasi kami nandito.
Kasama nilang lumikas ang walo pang ibang pamilya sa lugar.
Nabasa po lahat ng gamit namin. Kaso doon po namin naiwan. Hindi po namin siya nadala.
Paano po, anong nangyari dun, sir?
Napasokan po kasi umapaw po yung tubig doon sa ano namin, yung kanal. Umapaw po, tsaka pumasok na po doon sa pinakaloob ng bahay.
Ayon sa CDRRMO, isa lamang ang Barangay Lourdes Extension sa anim na barangay kung saan may mga inilikas na individual dahil sa pagguho ng lupa at pagbaha.
Meron kaming transport or in-evacuate na mga 8 families yun. Mga around 40 individuals including tatlong infants. So andito sila ngayon sa evacuation area natin dito sa may building natin. Yung pinaka-last natin na evacuees was galing lang ng Lower Lourdes Extension. But all in all, ang report natin, based sa report ng ating City Social Welfare, there are about 182 individuals. So roughly mga 36 families yun. All in all.
Dito sa opisina ng City Disaster Risk Reduction and Management Office sa Baguio City, pansamantalang nananatili ang ilang mga pamilyang apektado ng pagguho ng lupa at pagbaha sa lungsod na dulot pa rin ng Bagyong Nando. Bukod sa Barangay Lourdes Extension, may mga inilikas din sa Barangay Atok Trail, Crescencia Village, Irisan, Military Cut-Off, St. Joseph Village at Santo Tomas Proper.
Based doon sa ating SITREP, as of 7 a.m. kanina, we recorded around 13 na mga soil erosion. Hindi naman siya major, no? Soil erosion, and then mga punong kahoy, mga 13 din yung reported na natumba at saka leaning na kailangan aksyonan natin.
Patuloy pa rin ang monitoring ng mga otoridad sa mga posibleng pagguho ng lupa at sa kabila nito, pursigido ang CDRRMO na tiyakin ang zero casualty. Bagamat nakalabas na sa Philippine Area of Responsibility ang Super Typhoon Nando, patuloy pa rin nararanasan sa lungsod ang pabugso-bugsong ulan, dulot naman ng habagat. Vanessa Bugtong, RNG News.